Tag mainit na tubig, guys. Ilagyan ko ng hel. Ilagyan ko na nito. Hel. Cardamom powder. Hel po ito pangalan dito. Tapos, nilagyan ko dito. Cinnamon. Meron din powder, meron po nito. Sa umaga, ito maligamgam na tubig. Tapos sa gabi ito. Mismar. Sa gabi, 3 piraso. Maligamgam na tubig. Ito mismar po ito. Mismar or cloves.